Aling Sitang, Aling Sitang! Si Bebang! Bumili ng kape! Nasa pak! Sino yung maingay sa labas? Sigaw na sigaw! Aling Sitang! Si Bebang po! Ano yan, Princess? Si Bebang po! Bumili ng kape! Nasa pak! Si Bebang ko! Nasa pak! Nasaan siya? Doon po! Sa tindahan ni Aling Sonya! Kawawa naman yung anak ko! Tara! Punta natin, Princess! Opo! Bebang anak! Nandyan na ako! Malalagot talaga sa akin sumapak sa'yo! Ayun po si Bebang, Aling Sitang! Bebang! Sino nang-away sa'yo? At sino sumapak sa'yo? Mayayari siya sa akin! Ano po, Nay? Wala naman po nang-away sa akin eh. Sabi sa akin ni Princess, nasapak ka daw. Ano pa kasing sinabi mo, Princess? Hay nako, Aling Sitang, hindi naman po kayo nakikinig eh. Ang sabi ko po, si Bebang bumili ng kape ng nasapak. Ayun po, hawak niya yung kapeng nasapak na binili niya. Di ba po, Nay? Pinabili niyo po ako ng kape, nakapak. Ito po ho yung binili ko. Fake news naman to si Princess. Akala ko meron ng masamang nangyari kay Bebang. Yun pala, wala. <laughs> Hindi niyo lang po kasi naintindihan yung sinabi ko, Aling Sitang. <laughs> Ikaw talagang princess, pinanervyos mo pa si nanay. <laughs> Akin na nga yung kape ko, Bebang. Eto po, Nay. <laughs> Kaping nakapak pala, akala ko nasapak. Bebang, nasa na pala yung sisiw ko? Yung pinaalaga ko sa'yo. Princess, may masama akong balita. Yung mga sisiw natin, wala na sila. Ano? Bakit? Pagising ko kaninang umaga, tumigas na yung mga sisiw eh. Hindi na sila humihinga. Nasaan yung sisiw ko, Bebang? Gusto ko makita. Nandun sila sa harap ng bahay. Nakalagay na sila sa lalagyan. Sisiw ko! Nasaan ka na? Princess! Sisiw! Mabuhay ka! Mahal na mahal kita! Sorry, Princess, kung pati yung sisiw mo, namatay. Kasalanan mo to, Bebang! Pinabayaan mo sila! Hindi mo sila inalagaan ng mabuti! Kaya yung sisiw ko, namatay! Siguro, hinabol sila ng pusa kagabi. Pati pa nga yung green at red kong sisiw eh, nawala. Baka kinain sila ng pusa. Paano yan? Wala na akong sisiw! Wala na akong alaga! <laughs> Ililibing na natin itong mga sisiw, princess, para makapunta sila sa langit. Ayoko pa! Gusto pa makasama tong sisiw ko! <laughs> Guys, kayo rin ba namatay ng alagang sisiw? Anong ginawa nyo? Nilibing nyo ba sila? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!